Gumanda na lalo, mga kapatid, ang aking mga bato. Nakakaiba. Ito ay ano yan. Saka ito, binabad ko sila sa tubig. Katatanggal ko lang kasi nagkaroon ng kitikiti. Ito naman, yung mutya, yung kahoy na naging bato. Yan ang mas maganda, no? Tapos ito, iba rin. Maraming mga bagay tayo na hindi natin alam. Ito. Ito yung ano ba yun? Leklai. Yan ang leklai, people. Leklai ng dagat. Yung mapapansin. Ang kaganda ng hugis. Hindi lang ako kumuha ng leklai. Ano, wala yung leklai ko. Leklai. Yung mga leklai, yung dalawa lang leklai ko ngayon. Na nagbibigay swerte mas matindi. Meron pa. Iba din pala to, kahoy din to. Ayan.